Tatalakay naman ni Professor Antonio Contreras ang tungkol sa masalimuot na pagkansela sa pasaporte ng dating mayor ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo. Sa Punto de Vista, Professor.
Maraming salamat, Dayan, at magandang umaga sa inyo dahil sa lahat sa studio. Pinag-utos na nga ng Malacanang na kanselahin na ang pasaporte ni dating Mayor Alice Guo. Subalit ito hindi madaling gawin. Akala kasi ng ordinaryong mamamayan madali yan kasi nasa Indonesia siya, ang kanselado na ng passport niya, madali na siyang pauwiin. Hindi pa ganun kadali sapagkat may problema. Alalahanin po natin na kailangan nating pabalikin si Alice Guo dito sa Pilipinas para harapin ang mga kaso niya. Kasama na dito sa mga kasong ito ang di umano ay pagpeke niya sa kanyang mga papeles at ang di umano ay pag-claim niya na Filipino citizen siya samantalang hindi naman siya Filipino citizen. Marami ng ebidensya naglabasan mula sa Senate hearing na talagang pineke ang birth certificate niya, pineke ang kanyang pasaporte. Ngayon, kung kansilahin po ang kanyang passport para makapag-travel siya pabalik sa Pilipinas, maging man ito ay puwersado o voluntaryo, ay kailangan niya ng travel papers. Sa mga taong nasa ibang bansa, kapag Filipino citizen ka at nawala ang passport mo, pupunta ka sa pinakamalapit na embassy o konsulado at hingi ka ng travel papers. Pero ang travel papers, binibigay lang po yan sa mga Filipino citizen. So andun po yung irony at conflict at yung mahirap na lusutan na problema. Kasi para mapagkanselahin po natin ang pasaporte ni Alice Guo, para mapabalik siya sa Pilipinas, kailangan natin siyang issue ng travel papers na dapat ang presumption ay kikilalanin natin siyang Filipino citizen. Yung pa ang problema. Ay ano na mangyayari doon sa mga paratang natin na hindi siya Filipino citizen, na undermine na yon. Kasi pwedeng sabihin ngayon ng kanyang mga abogado, abay kinilala nyo na siya na Filipino citizen sapagkat binigyan nyo siya ng travel papers. So yan po yung problema natin sa ngayon. At yan po ang pinag-aaralan ng Department of Justice. Kung paano yan aayusin sapagkat may implikasyong legal. Hindi naman basta-basta pwedeng i-extradite si Alice Guo na nasa Indonesia kasi ang pwede lang i-extradite sa Pilipinas ay ang, again, Filipino citizen. Yan ang pagkakaalam ko. So, andun yung parang kung isipin mo, may nag-advise yata dito sa aling ito na may ganyang klase ng loophole ng batas. Ganun pa man, kahit wala si Alice Guo dito, dapat ituloy ang mga investigasyon sapagkat seryoso. Ang mga issue ay mas malaki pa kay Alice Guo tungkol sa mga pekeng papeles, tungkol sa illegal na mga gambling operation sa Pilipinas. At pati na sa mga pakikipagsapakatan ng opisyal, kung paano siya nakatakas, lalo na paano siya nabigyan ng mga opisyal na dokumento, samantalang hindi naman siya Pilipino. Yan lamang po ang aking punto de vista ngayong umagang ito. Maraming salamat. Balik sa inyo sa studio, Dayan.
Marami pong salamat, Professor Antonio Contreras.